Ang makikita sa larawan na ito ay hugis bilog na kulay pula tapos may slash. Ang ibig sabihin nito ay bawal o huwag. Bawal gumamit ng lighter o magsunog ng apoy sa lugar na ito. Bawal umakyat sa hagdan. Bawal gumamit ng gloves na ito kapag nag-ooperate ng machine. Bawal ipasok ang kamay sa loob. Baka masaktan ka o maipit o maaaring maputol ang iyong kamay. Huwag maglagay ng maraming karga kapag nagda-drive ng forklift upang makita mo ang iyong dinadaanan at para makaiwas sa disgrasya. Huwag lumapit sa mga may high voltage na lugar. Ito ay delikado at baka ikay makuryente. Huwag pindutin o i-on ang machine. Bawal din itong i-operate. Ang hugis naman nito ay triangle na may kulay dilaw. Ang ibig sabihin nito ay ingat o mapagmatsyag sa paligid. Ang ibig sabihin nito ay under repair. May nagre-repair sa lugar na ito at kailangan lumayo. Ang ibig sabihin nito ay maingay. Kailangan mag-ingat at maglagay ng proteksyon sa ating mga tainga. Ito ay danger zone. Kailangan mag-ingat. Ang lugar na ito ay mapanganib. Kailangan nating maging safe. Crane work. Ang ibig sabihin nito ay may gumagamit ng crane sa itaas at kailangan mong tignan itong mabuti. Tignan mabuti ang mga forklift at mag-ingat palagi sa pagtawid. Ito ay may malakas na voltahe at kuryente. Huwag hawakan. Ito ay mainit. Huwag hawakan. Ang hugis bilog naman na may kulay blue, ang ibig sabihin nito ay sundin ang bawat instruction na sinasabi. Magsuot ng proteksyon sa tainga upang mabawasan ang ingay sa trabaho. Magsuot ng safety goggles para sa proteksyon ng ating mga mata. Gumamit ng safety harness kapag nagtatrabaho sa mga matataas na lugar. Magsuot ng safety shoes para sa proteksyon ng ating mga paa. Magsuot ng welding mask para sa proteksyon ng ating mata at ng ating mukha.
Ang kulay pula naman ay nangangahulugan na kaligtasan sa sunog. Ito ay fire alarm. Pindutin ito kapag may nakikitang sunog. Gamitin ang fire hose upang apulahin ang apoy o sunog. Ito ay fire exit. Ito ay daan palabas sa lugar kung saan nasusunog. Kung alam natin ang mga safety signs, maiwasan natin ang anumang aksidente o sakuna sa ating trabaho. Lagi tayong mag-ingat sa ating mga trabaho.